Ang pagresponde ng palasyo sa mga nasalanta ng kalamidad kasama si Mobile Journal Julie Baiza. Julie, ito nga pag-ulan na nararanasan natin ngayon, epekto ba ito ng uh, Bagyong Dante pa rin? O Bagyong Dante na?
Pops J, kasi kanina mga alas dose, ang update ng PAGASA, merong low pressure area na dalawa na yung isa pwedeng mag-develop within twenty-four hours, yung isa naman beyond twenty-four hours.
Oo. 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 Oo.
Pero ngayong hapon nga lang, ano, inanunsyo nila na Tropical Depression Dante na. Yung isa dyan sa L P A, ano, yung uh, Tropical Depression Dante, namataan yan one thousand one hundred twenty kilometers east of nor- Northern Luzon.
Dante, oo. Mhm.
Meron pang isang L P A, Pops J, bukod dito kay uh, Dante, nasa one hundred fifty-five kilometers naman yan east ng uh, southeast ng Basco, Batanes. Pero Paps, meron pa rin tayong southwest monsoon o yung habagat.
Mm-hmm.
Yan daw yung patuloy pa rin na nararanasan at nagpapaulan ngayon, partikular dito sa Metro Manila.
Okay, Julie, kung tatagal pa itong uh, sama ng panahon, sasapat naman daw ba yung uh, food packs ng uh, D S W D?
Sabi ni D S W D Secretary Rex Gatchalian sa briefing kanina, before pa naman daw kasi tumama yung Typhoon Crising, eh meron ng three million family food packs na naihanda yung uh, pamahalaan.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, ang naipamigay na nila, uh, kulang one hundred thousand. And ang uh, pending na lang o hinihingi from them, forty thousand.
Mm-mm.
So saktong-sakto at kayang-kaya naman daw. Paps, yung uh, three million family food packs na yon, nationwide naman na naka-preposition yun. And ongoing pa rin daw yung pagre-repack nila doon sa kanilang mga center or resource hub.
Julie, nag-ikot din ng uh, D O H sa mga evacuation center. Anong uh, paalala nila sa mga bakwit?
Yes, Paps, una, no, yung uh, napansin kasi nila, marami daw inuubo at saka sinisipon dahil na rin siguro sa weather.
Mm. Mm-mm. Mm-hmm.
Dahil nga uh, malamig at yung iba dyan, mga nabababad sa baha, ano.
Mm-mm. Mm-mm.
So, ang pinaalala nila, lagi daw maghugas ng kamay. Kahit na nasa mga evacuation center, meron naman kasi mga available na uh, gripo o hugasan ng kamay, magmask kung merong sintomas.
Okay. Oo. Mm.
Pero Paps, ito yung leptospirosis, ano.
Yan, oo. Oo.
Isa yan sa kinatatakutan, lalo na kung talagang nababad ka sa maruming tubig baha.
Ang bahain yung lugar, oo. Oo.
Ang sabi ng uh, D O H kanina, ipinaalala nila, ano ba yung mga sintomas? Pwedeng ngayon daw hindi pa ito nararamdaman, pero after two weeks magbantay daw.
Mm. Mhm.
Kung uh, sumasakit yung kalamnan, yung kasukasuan, pwede rin daw magkaroon ng paninilaw sa balat, Paps, kung nararamdaman mo yan, kung nilalagnat ka, at uh, nag-iiba na din yung kulay ng dumi mo, eh kailangan uh, kumonsulta, magpatingin at uh, maaari or uh, posibleng ilan kasi yan sa mga sintomas ng leptospirosis.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Okay. Magpatingin. Oo. Julie, okay, maiba naman ako. Nabanggit ng palasyo kanina yung uh, suspension ng paghahanda ng uh, SONA. Ano, ano bang uh, ugat niyan?
Actually, ang uh, O C D yung nagbanggit ng uh, word na suspension, ano?
Mm-mm. Mm-mm.
Pero ang tinatanong kasi kanina sa kanila, ano ba yung contingency measures na inilalatag nila since ngayong maulan?
Mm-mm. Okay.
And alam naman natin, Paps, napakahigpit ng seguridad kapag kaso na at napakarami ring tao, no?
Mm-mm. Mm-hmm.
So, Posible ang tindi ng ah, traffic and paano nga yung mga in place nilang ah, security.
Mm-mm. Oo.
So yun yung tinatanong kanina, paano natin pinaghahandaan to?
Oo.
And ah, speaking of contingency measures, ano, sinabi naman ng ah, O C D na nagre-ready sila para doon sa sakaling masama pa nga rin yung ah, lagay ng panahon.
Okay.
So in place pa rin naman daw na mailalatag pa rin na maayos yung seguridad and matitiyak yung safety ng mga attendees.
Oo. In other words, matutuloy at matutuloy itong SONA. Okay, okay.
Matutuloy, matutuloy yan.
<laughs> Ano raw ang uh, contingency uh, measures na ito sa SONA sakaling masama pa rin ang panahon? Meron bang uh, na nasabi ang uh, palasyo?
Ang O C D yung nagsalita kanina, Paps, ano, ang sinabi nga nila sakaling masama yung panahon, ano, titiyakin pa rin daw na mapuput in place yung mga ah, security measures kasi matindi ang mga scanner, yung mga ah, ganong uri ng ah, security check-up at pag-check, pag-scan dun sa mga pumapasok.
O C D, oo. Mm-mm. Oo. Oo. Mm-hmm. Okay, oo. Oo.
So, pinaghahandaan daw nila yan sa loob at sa labas man. And kung meron din daw suspension ng ah, klase or ah, ng pasok sa pamahalaan, ah, kabilang yan sa paghahandaan ng O C D.
Oo. At kung magpapatuloy ang uh, patuloy na malakas na pagbuhos ng ulan, eh yung mga binahang uh, daanan, no? Yung, mga, yung access papuntang uh, Batasan, doon sa Commonwealth, eh binabaha pala ng uh, ganong katindi, ano?
Oo, traffic doon sa area. Kailangan niyang paghandaan.
Oo, nakita natin.
Oo, ngayon natin nalaman.
Oo, oo.
And daanan yan, Papsi, main road yan, papunta doon sa Batasan.
Ayan, oo.
So, kailangan talagang uh, maput in place kung paano, paano ilalatag yan.
Kailangan maayos yun. Oo. Okay, kung ganitong masama pa rin ang panahon hanggang uh, Biyernes, anong uh, bilin sa mga L G U?
Paps, ngayon nga hapon nag-anunsyo na rin ng palasyo na suspendido na yung ah, klase sa lahat ng antas dito sa mga lugar na apektado.
Hmm. Okay.
Kabilang po dyan yung Metro Manila, Pangasinan, Zambales, Tarlac, Bataan, Pampanga, Bulacan, Cavite at iba pang mga lugar, Paps J.
Okay. Okay. Mm-mm. Mm-hmm.
Kasama rin yung ah, pasok sa ng mga government personnel, ano, pasok sa gobyerno.
Okay. Oo.
Pero kung yung ah, ah, ahensya mo ay may kaugnayan of course sa basic services, sa health services, kailangan pa rin nilang pumasok para maipagpatuloy nga na naibibigay yung tulong para sa publiko.
Mm-mm. Okay, Julie, sa ibang uh, usapan naman, okay, may uh, update na ba sa nakatakdang pulong ni uh, P B B M at uh, U S President Donald Trump?
Pop, so far, ilang be- ilang ah, araw na ang Pangulo from twenty, ano, twenty to twenty-two yung kanyang ah, trip dyan.
Mm-mm. Mm.
Ang mga naganap na ngayon, nakipag-meeting na siya with the business sectors and na ah, hinahangad ng Pangulo na makapag-uwi tayo o makaselyo ng mga foreign pledges and investments.
Mm. Okay. Oo. Investments? Oh, okay.
Ah, nakakaharap na rin niya si U S State Secretary Marco Rubio at si U S Defense Secretary ah, Pete Hegseth para, para naman yan sa alliance or ah, and ah, defense.
Mm-hmm. Okay.
Ngayong araw, Pops J, doon sa Amerika, no, kasi umaga pa lang, ano, ngayong araw nakatakda doon yung ah, pakikipagpulong niya kay U S President Donald Trump.
Okay. Ayun. Abangan natin yan. Maraming salamat, Mobile Journal Julie Baiza.